13 month ka. Mag-ulam ka pa. Oh. Ito pa tuyo. Oh. Ilan? Ilan gusto mong tuyo? Ha?
Kasalukuyan nga kami nag-aalmusal nang bigla nga may sabihin ng aking asawa at talaga namang nabuhayan ako bigla ng dugo.
Baka sa next week.
We. Meron na.
Siguro.
Wow. May 13 month na. Oh. Bilisan mo. May 13 month ka. Bibigyan mo sa akin agad 13 month mo, ah. Oh, mag-ulam ka pa. Oh. Ito pa tuyo. Oh. Ilan? Ilan gusto mong tuyo? Ha? Yung 13 month mo, ah.
Sa lahat nga ng sinabi ng aking asawa, ito yata ang pinakamaganda kong narinig. Ay alam niyo naman tayong mga nanay, basta't usapang pera ay talaga namang nakakapagpasigla. Yan lang talaga ang inaantay ko para nga makabili kami ng mga pamasko at kahit nga ang mga anak ko ay tinatanong na nga ako kung kailan nga daw kami mamimili. Tapos na kami mag-almusal at lumabas nga muna ako para nga ipagluto ang aking inay ng ulam nila sa pananghalian. Nagprito nga lang ako dyan ng talong, ng okra at naggisa na nga rin ng alamang para nga sa sawsawan. Pakbet nga sana ang aming lulutuin kaya lang yung pinabili niyang gulay ay wala nga nabiling kalabasa. Ibang sagwa nga naman daw kung ang pakbet ay walang halong kalabasa dahil halos magkakapare-pareho lamang ang kulay. At hindi mo nga rin yun matatawag na pakbet kung wala ngang halong kalabasa, kaya nga sabi ng aking ina, iprito mo na lamang tong talong pati na nga itong okra. Pagkatapos ko magprito ng talong, inaisunod ko na nga rin itong okra at nagsama na nga rin ako dyan ng dalawang hotdog gawa nga ni ABM, tinanghali ng gising at naubusan nga ng ulam sa almusal. Pagkatapos ko ang maiprito yung talong, pati na nga yung okra, ay hinugasan ko nga yung kawali at pagkatapos naman ay sinunod ko na nga rin itong alamang. Hinugasan ko nga muna iyan bago ko nga yan patutuyuan. At nung okay na nga ang alamang, bali na patuyuan na nga siya, inilagay na laang muna sa may gilid. Naglagay laang ng mantika at pagkatapos nga iginisa na nga itong bawang pati na nga yung sibuyas. Papupulahin laang yan ng kaunti at nang lumabas na nga yung aroma ay sinunod na nga rin itong kamatis pati na nga yung siling haba. Ay talagang alamang pala ang ay ulam na. Inaalala ko nga noon kami elementary, bibili laang kami ng 5 pisong alamang noon kay Kanena, tapos pipisaan laang namin ng kamatis ay iyon, solved na. At minsan nga din kapag ka nga may budget ay gumagawa nga rin ako ng alamang tapos lalagyan ko nga siya ng napakaraming baboy tsaka ko nga ilalagay sa garapon. At yun nga lang ang aming naiuulam kapag nga wala kaming maisip na ulam. At naglagay na nga rin pala ako dyan ng asukal pampabalanse nga ng lasa at nagbuhos na nga rin dyan ng kaunting mantika para naman maganda-gandang tingnan. Ayun lang, salamat!